Tinanggap na nga ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano man ang sabihin sa kanila ng kanilang mga katunggali at ng mga bashers na sumusuporta doon. Kanya naman talaga ang ugali ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi naman sila nakikipag-unahan. Gusto nilang tapakan at ang iba't ibang mga artista na inilalaban sa kanila. Ang tangi lamang nilang gusto ay magpasaya ng mga tao at talagang ginagawa na nila ito dati pa lamang. Kung matatandaan nyo, si Maine Mendoza at Alden Richards ang nagsimula ng ganitong mga entertainment na alam naman natin na ginagawa na rin ngayon ng ibang mga artista ang mga pagpapakilig na ginagawa nila sa harap ng kamera, at ito ay natutunan nila Barbie, Julian at iba't iba pang mga artista sa iba't ibang network na alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ang nagsimula. Ngunit ang totoo dito, sila Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang gumawa ng totoo sa kanilang mga puso at talagang hindi nanloloko ng mga tao. Yan talaga ang gusto nilang palabasin, na totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa at hindi lamang ito pinilit. Matatanda ang sinabi na rin ng nag-produce at gumawa ng ALDUB na ang lahat ng nangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards ay totoo at spontaneous at walang script na ginagawa. Kung ano lang ang gusto nilang mangyari, kung ano ang napipil nila, kung ano ang nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa, ayun ang kanilang gawin. Kaya dito pa lang makikita mo na na organic talaga ang ALDUB na ginanapan ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kung matatandaan nyo na mismong ang mga trabaho nila ay nagtataka sa kanilang relasyon at sinasabihan sila na aktingan lamang ito, bakit parang ang feelings nyo ay nilalabas nyo na sa isa't isa at talagang meron kayong sariling mundo. Yan talaga ang sinasabi sa kanilang dalawa nung sila pa ay nagsasama sa kalyeserye. Kaya kung maniniwala kayo sa mga bashers ay kayo na ang bahala, dahil si mismong Maine Mendoza at Alden Richards na ang nagpatunay na totoo ang kanilang relasyon. Bagamat busy-busy ang dalawa sa kanilang mga ginagawa ngayon, katulad ni Alden Richards na nagbalik ngayon sa kanyang TV show. At si Maine Mendoza naman ay tila sikat na sikat pa rin ngayon hanggang sa Eat Bulaga na kanyang nilalabasan lagi araw-araw. Diyan mo talaga malalaman na wala ang makakatalo kay Maine Mendoza at Alden Richards kahit anong gawin nila. Ganito ang gawin nating pagkukumpara. Ang pinakasikat na love team ngayon ay si Dingdong Dantes at si Marian Rivera. Ngunit bakit ang lumalabas ngayon ay si Alden Richards at Maine Mendoza? Diyan mo pa lang talaga malalaman ang level ng kasikatan ni Alden Richards at Maine Mendoza na hanggang ngayon ay namumukod tangi pa rin at talagang napakapopular. Minsan nang tinalo ni Alden Richards at Maine Mendoza ang love team nila Dingdong Dantes at Marian Rivera. Diyan mo talaga mapapatunayan kung gaano talaga kalaki ang love team na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. At tapos sasabihan lang ng mga bashers na laos na raw si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi nangyari. At alam ito ng buong AlDub Nation na ito ay isa lamang parte ng paninira sa kanilang dalawa nang sa gayon ay masira na ang kanilang mga karir. Ang mga love team na nila na gusto ang maghari ngayon sa industriya na alam naman natin na hindi mangyayari dahil ito ay hindi organic kung mangyari man lang. Dahil ngayon kitang-kita mo ang mga pinalalabas ngayon ng mga TV shows na napakapilit ng ginagawa nilang love team. Hindi na ako magbabanggit kung anong mga noontime show ito na kinakalaban at nagpapakita at nagpapalabas na naman ng hindi organic na mga love team. Talagang ang standard nito ay ang Eat Bulaga at si Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailanman ay hindi na nila kayang tapatan dahil magmumukha lamang silang tanga dito at hindi ito papanigan dahil ang orihinal na gumawa nito ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza lamang at si Alden Richards. Isa na namang pambabasag ang mismong ginawa ni Maine Mendoza para sa mga bashers na nagpapakalat na siya daw ay laos na at na-stuck na lang sa Eat Bulaga. Nito ngang mga nakaraang araw, pinakita ito ni Maine Mendoza kung gaano siya kasikat at kahit kailanman ay hindi bumababa ang level niya katulad ni Alden Richards. Kitang-kita kasi dito at mismo wala pang promong ginagawa si Maine Mendoza, ngunit kitang-kita na talagang libo-libo pa rin ang namamangha sa kanya, sa kanyang mga talento at sa estado ngayon ng kanyang karir. Ang pinalalabas kasi ng mga tao ay tila naungusan na daw si Maine Mendoza ni Alden Richards simula nang lumipat siya. Ngunit kabaligtaran ang nangyari dito. Hanggang ngayon, ang magka-level pa rin ay si Maine Mendoza lamang at si Alden Richards. At kahit kailanman ay hindi na ito mababago. Yan lang naman talaga kasi ang pinaniniwalaan ng mga bashers para lamang sirain ang estado ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi pinaniwalaan ng buong AlDub Nation. Nagtataka ang iba kung bakit hanggang ngayon ay napakapopular pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards, gayong hindi sila magkasama sa ilang mga proyekto. Yan lang kasi ang nakikita ng mga bashers, mga panglabas na nakikita nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit wala silang kaalam-alam pagdating sa mga pribadong buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards na tanging ang mga True-Blooded AlDub Nation lamang ang nakaalam dahil sanay na rin ang mga True-Blooded AlDub Nation sa mga ganitong setup nila Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya talagang maganda rin na pinatunayan ni Maine Mendoza kung gaano siya kasikat. Ang nagpapatunay dito ang mga totoong tao nakikita at hindi lamang sa mga online bashers na alam naman natin na pugad ng mga fake news na pinaggagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi nga natin masisisi si Maine Mendoza kung itanggi nito ng harapan ang naging relasyon kay Alden Richards dahil nga sa kabi-kabila pambabatikos sa kanilang dalawa at sa kanilang relasyon. Kahit ikaw ay talagang ibibigay, sasabihin na lamang kung ano ang gusto ng iyong pinag-management. Talaga nga naman kung kabi-kabila ang sumisira sa inyo ay talagang kung ano-ano na lang ang sasabihin mo sa publiko at sa media para lamang masatisfy ang mga ito. Ito na nga ang sinabi ni Ano Dragon, hindi kaya lumalaban sila Maine at Alden, kaya lagpas langit na ang paninira sa kanila. Tama yan, kung dati-rati ay kayang-kaya nilang sagutin at isigaw ang tunay na relasyon nila sa publiko. Ngayon ay ibang panahon na dahil sa social media ay laganap na ang politika. Kahit ano ang sabihin nila ay pilit itong ititwist at gagawin ito laban sa kanila. Kaya mabuti na rin yan na hindi nila pag-amin. Mas magiging masaya pala sila at iwas na rin sa problema sa kani-kanilang pamilya.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
You gotta give me your time, and I gotta keep myself contained, baby. Won't you call me baby? I just wanna love you, baby. Let me love.